Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 200 pamilya sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur lumikas mula sa bakbakan ng mga armadong grupo. Illegal recruiters ng mga aplikante sa Coast Guard Service sa South Cotabato, arestado ng PCG at PNP. BRP Artemio Ricarte ng Philippine Navy, ginawaran ng Ship of the Year.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naglunsad na ng manhunt ang Armed Forces of the Philippines o AFP, katuwang ang Philippine National Police o PNP para tugisin ang mga armadong kalalakihang naghahasik ng gulo sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Dahil sa takot, napilitang magsilikas ang nasa 200 pamilya mula sa barangay Malingao at Balong na nagsimula noon pang March 6. Ang ilan pa sa mga ito ay pansamantalang nanuluyan sa tabi ng lansangan sa takot na madamay. Una nang nanawagan si Mayor Datu Akmad Ampatuan sa mga pinuno ng mga naglalabang grupo na isaalang-alang ang kapakanan ng mga residente sa lugar at itigil na ang putukan lalo na at inoobserba ang banal na buwan ng Ramadan. Arestado ng Philippine Coast Guard o PCG at Philippine National Police o PNP ang dalawang hinihinalang illegal recruiters sa Tinagakan Checkpoint, South Cotabato nitong weekend. Kinilala ang mga suspect na sina Leonardo Yarte, 43, at Lawrence Laika Yarte, 43 din, na umano'y naningil ng 120,000 pesos bawat isa sa 10 aplikante upang makapasok sa Coast Guard Service. Hinuli sila ng pinagsanib na puwersa ng Coast Guard Intelligence Group Southern Mindanao, Special Operations Group, CIDG Region 12 at Police Station 8 habang patungo sa Davao International Airport. Inaresto ang mag-asawa sa paglabag sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act, Usurpation of Authority at Estafa. Pinaalalahanan ng PCG ang publiko na ang recruitment sa Coast Guard ay libre at dapat gawin lamang sa opisyal na tanggapan ng PCG. Hinihikayat ang publiko na i-report ang mga illegal recruiters sa PCG hotline. Ginawaran ng Ship of the Year ang BRP Artemio Ricarte o PS-37 habang kinilala rin ang mahuhusay na opisyal at enlisted personnel ng Offshore Combat Force o OCF ng Philippine Navy. Kasabay ito ng pagdiriwang ng OCF ng ika-37 anibersaryo nitong isang linggo sa Naval Operating Base Subic, Zambales na pinangunahan ng Commander ng Philippine Fleet, Rear Admiral Joe Anthony Obre. Sa temang Honoring Our Legacy, Steadfast in Our Resolve, Ready for the Challenges of the Future, nananatiling matatag ang OCF sa misyon nitong ipagtanggol ang ating karagatan at panatilihing handa sa anumang hamon ng hukbong pandagat ng Pilipinas. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name.
In thy name, showing po ito, nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.